Ga gaano ho muna kayo kasaya 'pag nakausap niyo?
Diyos ko.
<laughs> Ay naku.
Diyos ko, ito na.
Naku po ka muna. Eto na po siya.
Wala ko na yung salamin ko dahil nabasang-basa na sa luha.
<laughs> Ano ba yun, natatawa ako kay tita. Gaano ho kayo kasaya?
Diyos ko, ako na siguro yung pinakamasayang tao sa buong mundo.
Grabe naman ang pagmamahal sa'yo anak ni Tita Rowena.
Grabe.
Eto na, wait lang, eto na po siya. Wait lang po.
Tyra, para akong nasa ano.
Hello po, tita.
Ay, Tyra, nag-mine, nag-mine yung asawa ko kagabi.
Magandang ano po, magandang gabi. Ay, magandang gabi ho sa kanila, di ba?
Magandang hapon po.
Hong Kong po.
Ay, andito ako sa Hong Kong na. Ay, Tay.
Mm.
Ah, uh, no need this. Ah, kasama ko yung mga alaga ko.
Narin
Ah, ewan ko, nang, nagne-nervyos na ako kung ano yung sasabihin ko <laughs> dahil sa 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 tuwa ko ba na nakausap ko na kayo.
narinig nari, narinig narinig ko kayo umiiyak eh.
<laughs> Yun nga po, Tay.
Pangalan niyo po, tita?
Yun nga. Ang pangalan ko po, Tatay Ram, is Rowena Ibarreta.
Ba't ba't po kayo naiyak, na, ba't po kayo naiyak, tita?
Ah, ah, ano, Diyos ko, Tatay Ram, matagal na akong nagpapapansin ba? <laughs> sa, sa live noon at yung sa mga ano nyo sa sa YouTube.
Ah.
Yan.
Ah.
Mm-mm. Gusto ko rin magpaabot noon ng tulong, yung bang namatayan ng nanay ba na ano, maalala nyo siguro yon.
Ah.
Ah, nagka, nagkasunod-sunod ba yung naging problema ko noon na iniskam ako ng kaibigan ko, pinagamit ko yung pangalan ko sa bangko.
Ha, ano ma?
eighteen, eighteen months po akong gumamit ng ano,
Na-scam siya nung friend niya, nagamit yung pangalan niya.
Ah.
Tapos siya yung nagbayad.
eight, eighteen months po akong nagbayad ng utang niya sa bangko na buong sahod ko, Tatay Ram. Hindi na ako nagde-day off noon para nakapag, ay hindi, magde-day off ako pero maghahanap ako ng part-time ko para may maipadala ko sa mga anak ko. Ang, ang hirap po pala pag isagad mo yung kabutihan mo sa ano.
Hmm. Oo.
Opo, kunin niyo po yung nasa Hong, nasa Hong Kong po, Tatay Ram.
Nasaan po kayo niyan, Tita Wena? Ah, in, kung okay lang po kayo dyan.
Mm-mm. Okay po, Tatay Ram. Ina-assist ko yung alaga ko na isuot niya yung skating shoes niya.
Ah, hindi ko makita yung mukha niyo.
Ito po, <laughs> nakamas po ako, Tatay Ram.
Ah, ang ganda-ganda niyo, tinatakpan niyo po mukha niyo.
Eh, ano kasi Tatay Ram eh, baka mama, bawal pa kasi dito yung ano, nasa loob kasi kami ng skating ano, dito sa Megabox.
Ah.
Nag-skating tong alaga ko. Mm.
Oh, you know, this is the most popular vlogger in the Philippines, Pinos.
Si Tita Wena.
<laughs> Sabi niya, bakit daw ako umiiyak?
Mm.
I will explain you later why.
Um.
Tatay Ram, Nanay Jack, I love you.
I love you more, Tita Wena.
Napaka,
Salamat po sa pagmamahal.
makakapag, makakapag, ah, makakapag-abot na rin ako ng ano sa mga kababayan natin. Ito na, makuha ko na yung ano, yung ano ni Nanay, Nanay Jack para doon ko ipapadala.
Eh, tita, huwag niyo huwag niyo munang isipin yan kasi yung ano niyo po muna, ang dami niyong bayarin diyan, eh.
Hindi po, okay na po. Nakaano na rin kami. Nakasurvive na rin kami sa totoo lang. <laughs> Awa ng Diyos.
Hmm. Ilan ilang taon na po kayo diyan?
<laughs> Ah, ano na po ako, Tay Ram, ah, mag, ah, maglilimang kontrata na ako. It is that, um, mag, pag matapos ten years na po, uwi na po ako sa twenty-five, two thousand twenty-five.
Ah. Ah, ilan po anak niyo, Tita Wena?
Mm-mm. Ang anak ko po, Tatay Ram, apat sa unang asawa.
Ay.
Hiwalay kami. Niloko din ako sa mga pera na pinapadala ko.
Sorry. Sorry po. Ano ba 'yan?
Ngayon, si, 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 yung si Junior D. Ramos, yun po yung pangalawa ko. Nasa Saudi Arabia po siya.
Hmm. Ba't
Ganon din siya, niloko din ng asawa niya. Lahat ng pinadalang pera, winaldas din po.
Ah. Ba't may mga manloloko kaya?
Oo, Tatay Ram. Ngayon, siya na yung binigay ni God sa akin na katuwang ko sa mga anak ko. Isang anak niya sa asawa niya, yung ex niya.
Hmm.
Ayun.
Ah.
Tatay Ram, <laughs> screenshot ko nga, tapos pagmalaki ko sa mga kaibigan.
<chuckles> Wait lang po, sa malinaw po, wait lang po.
Tatay Ram, pwedeng tatawag ulit ako bukas pagkatapos ng simba ko.
Opo naman, tita.
Hindi, kung hindi busy yung panganay natin.
Ah, opo. Ah, ano kasi may mga ano po sa baba. Ah, ay tingnan ko po, wait lang tita, sandali. Baka pwede ho siyang ano.
My God! Venus, I'm sorry.
<chuckles> Si tita naman. Wait lang po.
Ah.
Ah, Tita Josie, kuya pwede pasingit? Paano lang. Ayun daw po, mabibigyan tayo ng ano.
Oh, kahit saglit lang, Ate Ram.
Oo.
Salamat sa istorbo. Tay, pakisabi kay Nanay Jack, mabigay yung complete name niya.
Ah.
Yung year, date, ma, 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 ng,
Gaano ho gaano ho ba kayo kasaya 'pag nakausap niyo si kuya?
ay, Diyos ko, <laughs> Tatay Ram, mawawala lahat yung problema ko.
Hala, grabe naman.
Ah, nanginginig na po ako, nanlalamig ako.
<laughs> Hala, ano ba yan? Paiyakin niyo ako eh.
Umiyak na ako, Tatay Ram. Noon pa talaga, hiyang-hiya ako. Sabi ko baka mamaya isipin ni Tatay Ram na isa ako sa mga nanloloko ba sa mga yung bang na, nagsasabi na magbibigay. Pero sa totoo, Tatay Ram, alam ng Diyos. Ang daming problema.
Hmm.
Kahit sabi ko sa akin, bakit panay ganito ang ibibigay na problema sa akin?
Wait lang. Nak, isara mo muna yung ano. Eto na, eto na.
Ay!
Ga gaano ho muna kayo kasaya pag nakausap niyo?
Diyos ko!
<laughs> Ay, naku.
Diyos ko, ito na.
Naku po ka muna. Eto na po siya.
Malabo na yung salamin ko dahil nabasang-basa na sa luha.
<laughs> Ano ba yun? Natatawa ako kay tita. Gaano kayo kasaya?
Diyos ko, ako na siguro yung pinakamasayang tao sa buong mundo.
Grabe naman ang pagmamahal sa'yo anak ni Tita Rowena.
Grabe.
Eto na, wait lang. Eto na po siya. Wait lang po.
Ay, Ra, para akong nasa ano.
Hello po.
Taran!
Diyos ko, Dave!
<laughs>
<laughs> I love you too po.
Oh, walang mga Pilipina dito. Gusto ko, gusto ko may pagsigawan, Dave. Dave, pagpicture nga tayo.
Opo.
Nanginginig na ako.
Talaga.
Ang tagal na kitang pinapanood, Dave. Sa totoo lang.
Thank you po sa pagmamahal po.
Mm.
I love you, Dave.
Love you too po.
Dave, pupuntahan kita dyan pag umuwi kami. Sa totoo lang.
Mm.
Naistorbo ba kita na?
Hindi po.
Hmm. Gusto kong kurutin yung pisngi mo.
<chuckles> Napanood niyo ba yung live, Tita Wena?
Opo, kagabi. Tatay?
Ah, hindi po, ngayon po yung live natin.
Ay, hindi nga po nag-ano yung live nyo sa sa YouTube, sa YouTube, ay sa ano ko. Paano kaya? Anong gagawin ko? Ano kaya nangyari?
Ah, turuan mo si Tita, no?
Oo. Alam nyo, Sir techram, sabi ko, bakit doon ko na lang sa ano napapanood yung live nila pag natapos na sabi ko, binalibag ko pa kaya minsan yung cellphone ko. Sabi ko sa alaga ko, iniistorbo mo ako. Sabi ko, pwede ba?
Mm.
Nagawa ko naman na lahat yung utos mo. Ako naman na.
<laughs> Ti- <chuckles>
Sabi ko, sabi niya, sabi pa nga ng alaga ko, nababaliw na yata yung cheche ko.
Pero ti- Tita Wena,
Tatay.
okay lang ba to naka-vlog kanina pa?
Ay, okay lang. Okay na po.
<chuckles> Tumali, tumambling eh, no?
Gusto ko yun. Tinitignan ako ng mga Chinese dito, Dave. Ano na, baka mamaya magtawag sila ng ano, ng pulis, ipawa, ibaba nila ako.
Mm.
<laughs> Asan na yung tissue ko, Dave? Ito, ay, Naku, pera naman na yung kukunin kong pangpunas ko, Dave. Ano yan?
<chuckles> Nataranta na siya.
Ala, Sir Techram, sa totoo lang. Diyos ko.
Hmm. Thank you sa pagmamahal po kay kuya.
Hindi ko na alam kung anong sasabihin ko, Dave.
Okey. Tita Wena, wait lang. Para siyempre gusto ko mas gusto ko kayong mas makilala, eh.
Yes, sir, sir. Ah, yes, tatay.
Kailan niyo po napanood yung kwento ng buhay po ni kuya?
Anong year na ba yun, Tatay Ram? Nakalimutan ko na sa taranta ko sa ano, kausap ko.
<laughs>
Alam mo, Tatay Ram, nung, nung napanood ko yung napanood ko yung kwento ni, ano, ni Dave, sabi ko, sinabi ko sa mga anak ko, o tignan nyo, ga- gawin yung inspirasyon si Dave, sabi ko.
Si tita, nakakatuwa si tita. Hmm.
Oo naman, mama, sabi nila. Umiiyak sila nung ano, nung napanood din nila. Sabi nila, mama, kakaawa naman siya.
Hmm.
Pero bigay ng Panginoon si ano, yung yung naka, nakakita sa kanya. Oo nga anak, paulit-ulit kong pinapanood yan.
Hmm.
Sabi ko, alam mo Tatay Ram, nawala lang kasi yung isang cellphone ko noon. Doon ako, doon ako nagsabi kay sir ko na bilhan mo naman ako sir ng ano, ng cellphone kahit ikaltas mo sa sahod ko.
Hmm.
Tita, alam ko na lagi, nakikita niya kasi ako sa ano, sa cell, sa C C T V na laging umiiyak pag tungkol kay Dave ang ano, ang pinag-uusapan.
Hmm. Hmm. Hmm.
Dave, ewan ko na Dave, tama na ba yung mga sinasagot ko sa'yo kay Tatay Ram? Tama ba yung, yung question ko sa answer niya dahil lang napa, nakita na kita, nakita ko na kayo.
Ano po, um, pa Op paano ho kayo paano ho kayo paano naging paano po naging, ah, inspirasyon sa inyo si kuya, tita?
Hindi ko na alam. Tatay Ram, kami din, nung mga bata kami, ang hirap din ng buhay namin. Sabi ko, Diyos ko, sana naman, Tatay Ram, saglit, inom lang ako ng tubig. Sana yung tubig ng alaga ko.
Isang tita nataranta.
Mm-mm.
<chuckles> Alam ko na yung title niya, Isang titang nataranta, hindi alam kung anong
Diyos ko, kasali ako sa vlog. Talaga ba to?
Opo.
Ala, wala yung ano ng sapatos ng alaga ko, pinampunas ko na.
Hmm, gusto ko mapanood do ni kuya nito mapanood do ni kuya 'to pagka ano.
Ayan, sabihin ko, sa, sabi pa nila, sabi ko sa mga anak ko, gawin natin, gawin yung inspirasyon si, ano, si, si Si Kuya Dave, si Kuya Dave nyo. At ano, magpasalamat kayo sa Diyos kung ano yung biyayang binibigay, makontento kung ano yung meron.
Hmm.
Huwag yung lahat ng, huwag yung gayahin yung mga, kasi minsan Tatay Ram sabi nila, ma, bakit si ganito, ganito?
Hmm.
Ay naku anak ko sila, mayayaman sila.
Hmm. Hmm.
Kami, andito kami sa ibang bansa, tayo, naghuhugas ng, ng kubeta para lang may maipadala.
Hmm.
Minsan, hindi na lumalabas, nagde-day off para mabayaran, para may dagdag sa, sa maipadala sa inyo.
Hmm.
Kaya dapat sana ipakita nyo naman sa akin na magtapos kayo sa pag-aaral nyo. Hindi naman, hindi naman hangad yung, yung sa, yung bang sa edad mo na late kang nag-aral, bastang isipin mo, kaya mo, may pangarap.
Hmm. Um. Hindi po makita yung mukha niyo, Tita Wena. Hmm.
Alam mo, Tatay Ram, maraming upuan dito. Kaso nga lang, ganito yung itsura kong nakaupo, oh. Nasa floor ako kasi sa excited ko sa inyo.
Hmm. Oo. Ano, nagtago na yata sa sulok.
<laughs> Hindi, hindi, hindi po, Tatay Ram.
Hmm.
Ano, Dave, mag-aaral ka, Dave, ha?
Opo.
Message niyo po sa panganay natin, Tita Rowena.
Oo, mag Dave, sana hindi ka magbabago.
Mm. Ano yun?
Ay, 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 no, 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 no. Ay, ito yung boss ko, oh.
<laughs> Hello, sir.
This is the most popular vlogger in the, in the Philippines.
Hello, sir.
You laughter that I really, really love this boy.
Thank you. Thank, thank you for the love, my kababayan.
Ay, ang boss. Okay. Magto-toilet.
Pero Pilipino po.
Ang bait.
Ah, message po niyo.
Ang, ang mga, ang mga ibang Pilipina dito, eh, bawal ang ano, bawal ang nakikipag-usap ng cellphone, pero sila grabe. Ano, ay, naku, Dave,
Kala ko po anong nangyari sa inyo. Kala ko kuku...
Dave, wag kang magbab-, naririnig mo ba ako, nak?
Ka, akala ko po anong ginawa sa inyo. Kaya...
Ah, Dave, wag kang magbabago. Ah, panatilihin mo yung ganyan na, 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 na ugali.
Tita, wait lang po. Nagbago po yung audio. Nagbago yung audio. Pa-check.
Bakit po?
Humina po siya.
Anong nangyari?
Ayan, yan, yan. Malakas na po.
Ayan po. Ayan. Dave, ano ba ito? Nalilito ka na sa akin, Dave? Pasensya ka na, Dave, ah, for the first time.
Mm.
Hmm.
Hala, para mapasaya natin si Tita Rowena.
Eto, ah, huwag kang magbabago. Ah, matuto tayo ah, magpatawad
Hmm.
para ang ganda kaya sa maaluwag sa loob, magaan sa buhay, pag ma- matuto tayong magpatawad sa kapwa.
Hmm.
Oo, mag-aral kang mabuti, mahalin mo kung ano yung binibigay ng ng Panginoon sa atin, sa'yo, at yung pangarap mo. Abutin mo, anak. Ang daming mga bata dyan na gustong, gustong mag-aral, pero wala.
Hmm.
Ikaw, ang swerte-swerte mo, anak. Grabe. Ang swerte-swerte mo. Mahal na mahal ka ng buong mundo.
Hmm.
Mm. Di ba? Kaya Tatay Ram, salamat.
Yes.
Salamat sa family Manalastas.
Tita Wena. Tita Wena, kami po yung thank you sa pagmamahal po niyo.
Ay, Tatay Ram, makakapag-abot na rin ako.
Eh, si Tita. Alam niyo yung ano, ramdam ko po yung ano, yung sobra niyong pagmamahal kay Kuya.
Panaginip ba to, Tatay Ram?
Thank you po.
Salamat, Tatay Ram. Salamat sa pa- sa sa time na binigay niyo.
Welcome po. Pero yung tanging ma yung tanging maano niyo tita sa amin, yung ah, mag-ingat po kayo diyan.
Salamat, Tatay.
Tapos, ah, yun lang. Thank you po sa pagiging ano, ah, maging, ah, naging, ah, inspirasyon, ginagawa niyong inspirasyon yung buhay po ni Kuya. Salamat po.
Yes, Tatay Ram. Yan ang dyan, dyan ko, dyan ko inaano sa mga anak ko. Maswerte kayo.
Mm.
May ano, kaya dapat sa na kahit yun lang, yun lang.
Ti- Tita Wena.
Lang ang lagi pinakaregalo ko sa akin.
Tita Wena, mapapanuhod niyo yung parang tumambling-tumbling kayo dyan, parang umiikot kayo sa camera.
Yes, Tatay Ram. Ay, Diyos ko po, Diyos ko po.
<laughs> Ano lang tita, ah, nak, ikaw naman mag-message kay tita.
Sige na, mag-message ka na para gawin mo na yung ano mo, anak. Nakaka-istorbo kita na.
So, yun po tita na sa, thank, syempre thank you po sa pagmamahal niyo po sa akin. Hindi lang po sa akin, sa mga kababayan po natin, lalo lalo na po sa suporta po, sa channel po natin.
Yes.
Mm.
Eh, diyan po tita, mag-ingat lang po kayo palagi po dyan.
Makakapag-start na rin ako.
God bless po. I love you po.
I love you, Dave. I love you din kina Luis at Noah.
Um,
Mm.
Sige na, Dave. Sige na, ha? Gawin mo na yung ano mo.
Opo, gano'n, gano'n, gano'n na ho siya kapogi.
Ay, grabe. Alam niyo, ako yung ano, Tatay Ram, ako yung nagsasabi na sana makakuha.
Ay, tumutulo po siya. <laughs> Tumutulo na po yun. <laughs> Tumutulo yung sipon. Ay, wait lang po, tanong ko lang po, ulitin ko po. Gano'n no, gano'n ho siya kapogi?
Diyos ko, Tatay Ram.
Kasing pogi nyo.
Atcha!
At super.
<chuckles> Yung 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 ngiti ko 'no, yung ngiti ko ano?
Grabe, Tatay Ram. Super. Super ka pogi, Tatay Ram. Ako kaya yung ano, maalala mo, Tatay Ram?
Ha? Ah, si tit ah, nak ano, ah, tita, kasi may aalis po na bisita, tatawag naman po kayo ulit bukas.
Oo, Tatay Ram. Oo, Tatay Ram.
'No, ah, paalam na po kami ni kuya.
Bye-bye!
Love you po.
Ingat kayo lagi, Tatay Ram, ha?
Yung I love you.
Love you po. Ingat po.
Hey, I love you too.
<chuckles> I love you tita.
Mag magkikita tayo din. I love you, Tatay Ram, Nanay Jack.
Mm. Salamat po sa pagmamahal kay kuya ha.